Ayan mga idol, let's go. Biyahe na naman. Ay.
Dami ah.
Ang dami kaya ano, no?
Dami kay probinsya.
Dami yung probinsya natin ngayon ah.
Yung iniinit pa rin ah.
Aga.
Ang alin?
Ano na ngayon na eleksyon eh?
Ah.
Yung kampanya na ba?
Tayo na.
Umpisa na yung 28, local ano tayo, election. Mga local. Ngayon na yung kampanya nila.
Pauwi na ako ni Herman eh. Ngayong Mayo.
Ah.
Kaya ayoko. Wala namang kwenta dun eh.
Ay, medyo matraffic. Ah, Biyernes ngayon. No? Kaya pala matraffic eh. Kasi Biyernes, marami pa yung deliver natin. Pero kayang-kaya.
Kaya kapag grabe ba?
Lakas partner ko eh.
Ay kaya kapag hindi ko rushing.
Galawan ng partner ko, galawang veterans to eh. Mga veterans move to eh. Kaya,
Isa lang yung Star Mark natin, no?
oo. Kaya kayang-kaya yan. Kahit bata pa, pero yung galaw, veterans move, you know? Ah, diskarte ba? Traffic ah. Kaya pala matraffic, Biyernes pala ngayon.
Wala na bukas.
Hindi, pasok na. Kaya pala matraffic, Biyernes pala ngayon.
Yan ba isa?
<clears throat> Hindi.
Tagal makakana ng ano, Quezon Ave.
Ah, walang puno.
Yun, nakagalaw. Bakit kaya gano'n, no? Bakit tuwing Biyernes, no?
Ano eh.
Ah, kasi iba umuwi na ng mga bandang norte.
Mga lalayo rin. Mga ano nila.
Mga bakasyon, umuwi. Apektado lagi yung Quezon Ave sa ano, traffic eh. Pag makalusot tayo dyan, okay na yan. Diyan lang yan eh.
Dito lang naman sa kanan yung ano eh, traffic eh.
Oo.
Dito, pwede naman dumaan dito eh.
<clears throat> Okay. Hindi tayo dyan. <clears throat> Hindi sa tamang ano yan. Para lang yan sa may mga pera. Wala tayong budget.
Ang daming Kings Robotics. Mukhang wala na silang stock ngayon ah. Kaya naramihan nila.
Mayari na yan. Mga ano yan eh, biyaheng probinsya din yan eh. Yung ano nila na yan, mga ganyang karami.
Yung ano, yung order nila.
Oh, may-ari na yan.
Ah,
Didiretso na yan.
pakiin lang pala nila.
Oh, impake na lang nila yan. Grabe traffic talaga pag Biyernes. <clears throat> Talagang ano.
Ang sakit mo, Biyernes. Ang traffic mo, mainit na, ang traffic mo pa.
Umaapoy yung ano, yung bubong ng mga kotse, sobrang init eh.
Kailangan. Kailangan hindi mainit yung ulo. Kasi kailangan, oo.
Ay, maganda pang camping. Ganda ng NMAX talaga. Ganda kapag gwapo rin yung helmet mo.
Oo. Pag maganda yung motor mo, kailangan maganda din helmet mo eh. Para bagay, no?
Oo. Oo.
Ganda ang motor mo, helmet mo, puta, pangit naman.
Kahit Aerox lang.
Oo.
Kahit Rusi nga lang, basta maganda helmet mo.
Ganda kasi tingnan pag naka-helmet ka ng maganda, eh, dami hanga sa'yo eh. Lalo na ano?
Ibo.
Evo, no? Mga sikat na Evo, no?
Balang araw, makakamotor rin.
Kaya mo yan. Ayan. Oo pa.
Diyan, oh, rider, oh.
Ah, ganyan, kaya-kaya mo yan, bilhin balang araw. Yan ang munting pangarap ni Alex.
Ano kaya meron?
Kabili ng sariling motor, no?
Oo. Sobrang tagal na rin, ah.
Ah, grabe. Tamo dito, maluwag na.
Sasakyan ng mga China.
Ah. Ah.
China. Ganyan lang yung sasakyan mo, pero bulletproof, no?
Oo, ayos.
<laughs> Pang dalawahan lang.
Driver seat tsaka passenger seat lang yung ano dyan. Makakagala rin niya yung linggo.
Wala yung trabaho eh. Ganda ng dami mga gulay. Next week dito, dami na rito yan.
May kasal oh, may kasal oh.
Kasal.
Oo.
Next week, dami na yan rito, Mike. Yung palaspas ba, yung sinasabi ko sa'yo. Diyan yan, dami lagi yan dyan eh.
Kailan kaya yan?
Next, ano, sa umpisa na yan next week.
Yung ano, yung mabibindita ba, ganon?
Ha?
Yung mabibindita?
Iwan ko lang kung anong ano yan.
Ay, tawagan ko na sa'yo, Mike, kung anong araw ba.
Oh, may maganda yan. Baka sa itong linggo, hindi?
Baka sa linggo.
Oo nga,
Kasi Huwebes Biyernes yung ano siya eh.
baka
Yung
itong linggo nga eh.
holiday niya eh, Huwebes Biyernes. Kaya yung April.
Alam ko, yung itong katapusan eh.
Ayan oh. Good Friday.
Oo.
17. 17, 18, 19. Baka sa Sabado.
Ano bang mayroon dito? Green.
May pasok pa tayo niyan, oh.
Ano kaya yun? Ano ba yun?
Nilalabasan na naman yung ano niyan. Grabe yung dala niya, oh. <laughs> Napalingon bigla.
Wala pa naman puro gwapo sakay.
King Salt muna yung ano natin, tirahin. Dami.
Hindi, ilang. Sky muna tayo, ilang.
Ha?
Ipaparada ko lang doon mamaya pagka ano. Lalabas lang ako, baba lang natin yung Sky. Sky lang, kahon niya ng Sky.
Kaya,
King Salt na problema, pag may parkingan lang, kahit ako lang ang magbabayad. Kaya kaya ko na yan. Tutok naman eh.
apat, lima,
Limang kahon kay Sky.
lima, lima, limang kahon.
Ayan mga idol, pasok kami sa driveway. Ayan o. Customer kami rito sa loob. To! Ah!
Oh.
Deliver!
Dami. Dami na delivery nila.
Ano na naman yun to? Okay. Ano naman yan? Ta, katay ka na naman ah. Daming gagawin ah. Grabe. Ayun oh. Bagsakan ah. Unang bagsak. Ayan mga idol, labas na tayo. Punta na naman sa kabilang customer. Iniwan ko na yung kasama ko. Mag-deliver ako mag-isa. Let's go. Let's go. Dito. Sige. Yeah, thank you. Thank you, thank you.
Ito, pasok lang ko to ah. Atras na ako. Eh mga idol, atras tayo kasi yung customer namin dito eh. Para tutok. Ang dami kasi to. Ayos. Yan mga idol, oh, isang bagsak lang to, marami to. Dito lahat yan mga idol. Let's go, baba na tayo. Tambay muna.